Hello mga lods! Meron akong Samsung na UA49 J5200AK. Ang kanyang problem is 6 blink at sira yung kanyang backlight. Ito na yung aking na-order na backlight, dumating na. At ito ay ating <clears throat> papalitan. Pero dahil mahirap siyang nabuksan, kaya inabot ako ng gabi. Dahil hindi ko pinupwersa, dahan-dahan lang, at kung matigas hindi ko pinipilit dahil hindi ko pa or iniiwasan kong ma-damage. So ito ay screwless ang kanyang takip. Ayan. At nung matanggal na natin at na-check natin yung kanyang backlight ay yung dalawa may 8 point something lang na voltahe at yung dalawa ay wala kasi apat na set. Walong wire, tigda dalawa sa bawat strip or sa bawat set, tigda dalawang wire. So hindi natin muna tanggalin ngayong gabi kasi madilim. Bukas na natin tatanggalin ang kanyang LCD para magpalit ng ating backlight. So ang update natin, gagawa natin ito ng video kung magpalit na, at hindi ko lang naipakita yung pagtanggal kasi matagal siya. Okay, at ito pa, meron pa dyan yung may vertical bars at yung isa dyan ay papalitan din ng backlight. So dalawa yung backlight natin na papalitan. Yan lang po muna yung ating update. Maraming salamat, at kung umabot ka sa bahagi ng aking video na ito, pa-subscribe naman po kung hindi ka pa nakapag-subscribe, at pa-click ng notification bell, piliin yung all para maging updated ka sa aking mga video i-upload. Maraming salamat!